Ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Nestor. Ang tanong niya ay, nasubukan mo na bang magbabad ng matagal bago hugutin ang tea? Anong pakiramdam? Masarap ba? Siya natin pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, nasubukan ko na nga bang magbabad ng matagal ang tea sa loob ng aking bulaklak? Ang sagot ko ay oo naman. At masarap ba? Hindi po. Kasi hindi na yan matigas. Kapag ka halimbawa kasi natapos na kayo, nalabasan na kayo ng gata, at malambot na ang inyong tea, tapos yung babae ay nalabasan na rin. So, nandun pa rin yung sarap nun. Kaya kung gusto ninyo nga magbababad kayo ng matagal, ihagod-hagod nyo na kasi nakakiliti pa rin yun doon sa babae. At pwede pa rin siyang malabasan kahit na hindi na kayo katigasan, pero hinahagod ng hinahagod nyo pa rin at nadadaanan pa rin yung sobrang kiliti niya. Opo, lalabasan pa rin ang isang babae kapag ka may nauna na. Kapag ka halimbawang nalabasan na siya ng una bago kayo malabasan tapos lumambot na yung inyo. Pwedeng malabasan pa rin siya at mabilis nang malabasan ng isang babae kapag ka may nauna na. Kaya pwede ninyong hagod-hagurin kapag ka halimbawang natapos na kayo at ayaw nyo pang hugutin. At kung hindi nyo hinahagod, wala naman niyang sarap na nararamdaman. Kundi, mabigat na laang din yan kapag halimbawang nakapatong kayo sa ibabaw. Mabigat kayo. Hindi na masarap. So, sana sagot ko na tamang yung tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.